Halimbawa, patay na patay ka sa akin, tingnan mo.
May na in love ganun.
Oo nga, sabi ko halimbawa nga patay na patay ka sa kuya.
Ayan mga kalingap, ayan mga kamamshi, bali ngayon ito na yung pinakaabangan kong mareaksyonan. Ayan, medyo busy lang kasi tayo kaya hindi tayo nakakapag-reaction. Pero ngayon ito na, part 50 pa lang tayo, may part 51 na. <laughs> Ayan, samahan niyo ako manood kahit alam ko naman napanood niyo na to para sabay-sabay tayong kiligin at tumawa. Tara, keep on watching.
So pagkatapos nun, heto na nga mga kalingap, ang photoshoot ng EDCY.
Yes.
70s outfit ang theme. Grabe, litaw na litaw na naman ang kagandahan ni Vheancy.
Yes.
Sabagay, madali lang naman siyang bihisan dahil nga matangkad at sakto lang ang katawan.
Yes, tama. Ang slim lang kasi ni Vheancy, tapos matangkad pa.
Si Edu naman, napakaangas din ng datingan.
Wow. <laughs>
Parang boss ng mafia. Salamat din sa ating photographer from ALM, si Ate Glenn Garcia. Napakahusay.
Tama.
Take me back to when we were kids and didn't care if we
Parang sila yung mga ano, yung unang panahon kasi pag mga ganyang bihisan, mayaman, mga rich kid nung unang panahon. <laughs>
Ah?
were acting stupid.
Tayo lang kakaiba dito.
<laughs>
<laughs> Ibang trip.
<chuckles>
Ibang trip mo, ma'am.
'Di ba? Yung mga unang panahon pag mga ganyang ang bihisan tapos ganyang kotse, mga rich kid. <chuckles> Rich kid. <chuckles>
Parang,
<laughs>
<chuckles> Ganda.
Take me back to when we were kids.
anong pakiramdam?
Yan.
Hug, hug sa God.
<laughs> Palit ulit si Edu, ano daw pakiramdam na naka-ano, tama ba yung pandinig ko, naka-hug? <laughs>
Papatawa ka pa. Ay, huwag ka magpatawa.
<laughs> Grabe, mga yayamanin. <laughs> Mga ganyan, yayamanin.
To the moon.
Dadalhin na kita.
To the moon.
Hmm?
To the moon.
Ihahatid na ba kita?
<chuckles>
Hmm?
Kala mo pa maantay.
<laughs> Glenn.
<laughs>
Lola mo.
Nice, nice yan, nice yan.
<laughs> Lola mo po ako.
Ganyan lang, ganyan mo lang. Oo, tingin ka dito. Yan, nice yan.
Ganda.
Ang tingin mo, Vheancy, kay ano? Kuya, excuse daw dyan, pati yung stand nakikita.
Malalagkit na tingin.
Na ano kasi?
Malagkit na tingin, guys.
<laughs> Si Edu hilig magbulong-bulong yun, no?
Halimbawa, patay na patay ka daw niya sa akin.
<laughs> <laughs> Yung ano, parang patay na patay ka lang sa akin.
Smile ka, Vheancy.
Halimbawa, patay na patay ka sa akin, tingnan mo ko.
Yan.
<laughs>
Smile na in love, ganun.
Oo nga, sabi ko halimbawa nga patay na patay ka sa kuya.
<laughs> Grabe. Sabi ni papa mo, patay na patay ka sa kuya, sa akin. <laughs>
Kasi yun ah. Ang ganda nga, promise.
Pasaway.
Ang ganda nga.
Pasaway ka 1, 2, 3, smile!
Eh?
Yan, usap ng konti. Huwag kang tumingin, Vheancy, kay Edu.
Anong ano ko? Huwag kang tumingin.
Tingin lang doon, tingin lang doon.
Halimbawa nagpapakipot ka.
Pero si Edu nakatingin kay Vheancy.
Halimbawa nagpapakipot
Yan.
<laughs> Ang dami alam ni Edu, kunwari nagpapakipot ka.
ka. Pero gusto mo rin.
<laughs> Kunwari nagpapakipot ka pero gusto mo rin. <laughs>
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 Huwag kang tumingin, ano, huwag kang magngiti, ano, Ed.
Ay, talaga si Edu.
Yung tingin na in love lang, ganon.
Oh. <chuckles>
Yan, nice one.
<laughs> Ang cute.
Joke. <laughs>
Grabe. Pwede na pala maging director ang ating Edu eh. <chuckles> Yung makeup niya, bumagay na bumagay. Bumagay talaga sa ano niya, sa suot niya. Purple ba yan or pink?
Back to you because now I see we were meant to be.
Ganda oh. Ang ating Papa Eds talagang isipin natin, ganyan yung mga kabataan noon. Tapos na medyo nakakaangat sa buhay, no? Ganyan mga ano, bihisan, tapos mga kilos, tapos mga pinupuntahan. <chuckles> Parang naglalaro si Edu, tapos chini-cheer ni ano, ni Vheancy.
There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors,
<laughs>
lost within a haze. Don't rely on others to get you through the maze. The dreams are not the same for me. Standing by the shore while you're
<laughs>
on the open sea. Cannot take this.